No, we were asked by the Indonesian government that not to make any announcements until everything is settled. So let, let's respect that.
Ito ang naging sagot ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior nang tanungin ng media nitong Martes, December ten, ukol sa inaasahang pag-uwi sa bansa ni Mary Jane Veloso. Nauna nang sinabi ng Department of Justice itong Lunes na inihayag ng Indonesian government ang kanilang kagustuhan na makabalik sa Pinas ang ating kababayan na nakapiit sa kanilang bansa bago magpasko. Taong two thousand ten nang maaresto sa paliparan sa Yogyakarta si Veloso matapos mahulihan ng two point six kilograms na heroin. Kalaunay napag-alaman na siya ay biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Isa lamang si Veloso sa marami pang nabibiktima ng mga sindikatong nagsasamantala sa kagustuhan ng ating mga kababayan na makahanap ng mas magandang buhay sa ibayong dagat. Kaya naman para maiwasang dumami pa ang mabiktima, isang orientation ukol sa Republic Act nine two zero eight o ang Anti-Trafficking in Persons Act of two thousand three at R A one zero three six zero four o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of two thousand twelve ang idinaos sa Heroes Hall, Ciudad San Fernando, Lunes, December nine.
Marami na rin tayong ah, mga cases na nag-a-arise ah, about anti-trafficking. So bago pa yun, bago pa ta- ah, tayo dumami, dumami yung mga naaabuso sa anti-trafficking, why not we stop the violence? We stop the trafficking.
Pinangunahan ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O ang aktibidad bilang bahagi ng taon ng eighteen-day campaign to end violence against women o V A W. Ngayong twenty twenty-four, binigyan diin ng Philippine Commission on Women ang adbokasiya kasabay ng pag-alala sa ikadalawampung anibersaryo ng pagkakalagda ng Anti-Violence Against Women and Children o V A W C Act of two thousand four and Republic Act number nine two six two. Si Police Major Eileen Rosario ng Regional Anti-Trafficking in Person Task Group o R A T G Region three ang nagbigay ng orientation sa mga barangay kagawad at V A W desk officers.
Nga, nare-refresh tayo, uh, nadadagdagan yung kaalaman natin. Mas maiintindihan mo siya, mas madali mong i-deliver sa ibang tao. Paano mo i-handle yung situation, lalo na kung nasa worse uh, situation ka.
Kasabay sa datos ng Crime Information Reporting and Analysis System, mayroong eleven thousand five hundred eighty-five reported cases ng V A W-related crimes sa Pilipinas noong two thousand twenty-three. Para sa mga nais humingi ng tulong o mag-report ng mga V A W-related crimes, maaaring lumapit sa mga Violence Against Women Desk ng iyong barangay. Para naman sa mga human trafficking crimes, makipag-ugnayan sa Regional Anti-Trafficking in Person Task Group, tumawag sa zero nine one seven, one four six, five five two. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.